So mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay October twenty-six, twenty twenty-three, Huwebes para sa ikadalawamput siyam na linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa pagninilay ay hinango sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma chapter six verses nineteen to twenty-three. Mga kapatid, nagsasalita ako sa karaniwang paraan para madali ninyong maunawaan kung paanong ipinailalim ninyo ang inyong sarili sa karumihan at sa kasamaang pal- palala ng palala. Ngayon na may ihandog ninyo ang inyong sarili sa katuwiran sa ikapagiging banal ninyo. Noong alipin pa kayo ng kasalanan, hindi kayo saklaw ng katuwiran. Ngunit ano nga ang napala ninyo sa mga bagay na iyon na ikinahihiya ninyo ngayon? Ang kinauuwian ng mga ito ay kamatayan. Ngunit ngayong pinalaya na kayo mula sa kasalanan at mga alipin na ng Diyos, ang natamo ninyo'y kabanalan, at ang kauuwi ay buhay na walang hanggan. Sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan, ngunit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Tayo po ay nasa chapter six ng ating pong pagbabasa, pagninilay sa mga sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma, sa mga Kristiyano, sa mga uh, tagasunod kay Kristo o yung mga nakakakilala na kay Kristo, dahil nga ang Roma ay isang lugar kung saan ay napakarami po mga Diyos-Diyos sa mga pagano na naka-impluwensya sa mga tao noon, pero dahil nga sa pagpapahayag ng mabuting balita ng tungkol sa uh, anak ng Diyos na si Kristo, ay nagkaroon na po ng mga conversions, nagkaroon ng mga uh, pagbabalik loob sa Diyos, at marami na po yung uh, umaanib o kumikilala sa Kristyanismo. So sila po ay mga Kristiyano na. Um, at dito nga po ay Pinapaalala ni, ni San Pablo sa mga tao dito, no, na ngayon ay iba, iba na, no, kumpara dati, kung paano sila, sabi nga, balikan, no, yung kanila pong karanasan, kung paano sila namumuhay noon, yung mga uh, dating ginagawa nila na normal, o dahil nga maraming gumagawa, eh, normal na yon. Pero nang marinig nila ang salita ng Diyos na ipinahayag, ay doon nila napagtanto na napakarami nilang kamalian at kasalanan na nagagawa, na labag sa kautusan ng Diyos. At sabi nga, no, ano ba ang napala ng mga tao sa ganung uri ng pamumuhay? Siyempre, no, sa umpisa po kapag siyempre walang knowledge, no, hindi alam na ito ay mali, ito ay kasalanan, uh, para bang sa isang banda eh, parang nagiging okay, pero hindi ibig sabihin ligtas sila. No? Narinig nila ang, ang salita ng Diyos at doon napagtanto nila na talagang uh, ikinapapahamak lang nila po, no, yung kanilang mga naging gawain. Pero dahil nga sa pagpapawalang sala ni Kristo at ngayon ay ang kanila nang sinusunod ay uh, ang, ang salita ng Diyos at sila'y hindi na alipin ng kasalanan, kundi alipin na ng Diyos. At dito mas nakakaranas sila ng kaginhawahan o kapa- kapayapaan sa kanilang kalooban. Kaya nawa ay manatili lang sila, no? Mapanindigan nila ito. At ganoon din po sa atin lahat, no, na talaga masasabi natin uh, struggle is real, no? Sa pag-alis mo sa nakasawi, nasa kasanayan mong buhay na, na hindi porket masaya eh tama, pero dahil nga sa uh, binabagabag ka na rin ng, ng konsensya o yung sa kalooban mo, dahil nga alam mong ito ay mali at hindi ayon sa Diyos, kaya nagkakaroon ng struggle, no? Pero huwag tayong mawala ng pag-asa dahil nga sapat po ang biyaya ng, ng Diyos. Ang pagkamatay ni Kristo sa krus na iyan, no, ay sapat upang tayo po ay makaligtas din laban sa pang-aalipin ng kasalanan na atin pong nagawa o nagagawa magpasa hanggang ngayon. Ang importante po ay yung pagnanais natin na makaalis dito at manatili sa piling at presensya ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.